Pinangunahan ngayong araw ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. ang pagkilala sa tagumpay ng Revitalized Police sa Barangay o itong RPSB sa Putatan, lungsod ng Muntinlupa. Layon po ng RPSB na mas paigtingin pa ang presensya ng mga pulis sa mga LGU, lalo sa mga malalayong barangay at itinuturing na depressed areas. Ayon naman sa kalihim, malaking bagay rin ang naitulong ng RPSB sa patuloy na kampanya nito na Buhay Ingatan, Drogay Ayawan o BIDA Program dahil mas nabawasan pa ang mga kaso na kinasasangkutan ng droga sa lipunan.
Masikano kayaman ng bansa, maski anong pera ang dalhin mo, hindi ka mananalo sa droga. Mas mayaman di hamak ang ibang bansa sa atin. Inubos ang pera, inubos ang teknolohiya. Pero hindi. Ang lalaban sa droga, hindi lang si pulis, hindi lang si PDEA, tayong lahat.
Kasi maunawaan natin yung mga tao, medyo may pangamba pagka may pulis eh. So ito, it softens the image of the police, that from being an oppressor, no, to somebody na nakakatulong. So malaking bagay siya. Ibig sabihin,